Kunting ganun ko lang sa ano, mamanhid yung dito ko eh.
Ngayon, sige, tagalan mo.
Ngayon,
Bilang ka one to fifty. Hindi, ibaba mo talaga kuya yung paa mo. Yan. Huwag mo lalagyan ng ano clearance para
yung nakaganon.
Ibig mong sabihin, sir, hindi mo nagagawa yan dati?
malaman mo talaga kung
Hindi, namano kasi yung mamamanhid.
oh, hindi.
Pag nakaganyan ako, yung nagtatricycle ako, wala kasi akong upuan eh.
Mm.
Gaganyan ako sa ano, mamaya, mamamanhid na yung dito ko.
Sa mamanhid.
Tatay ako ng ganun, masakit yung biwang ko.
Oo, para ka na. Hindi. Sige, upo ka muna. Bilangan mo, one to one hundred. Ay, one to fifty lang. Malalaman mo na yung ganyan. Sa isip mo na lang. Uh, para malaman mo kung talagang may sumasahid pang ugat, kung may naiipit pa talaga.
Yan, ginagawa ni sir yung mga
Hmm. Kunyari, nagkapakakos ka muna dyan.
pag-upo na dati niyang hindi nagagawa.
Ano, Mister Pogi?
Pero malaki na pinagkaiba niya, sir.
Ano pakiramdam mo? Okay na?
Malaki na. Mga ilang mamanhid na yung dito ko.
Uh, inom ka muna ng gamot.
Ah, ilang minuto lang.
Continue mo yung gamot mo. Sayang yung pera. Hindi gumana yung gamot.
Kaya tatayo na ako niyan.
Bili ka ulit gamot. Hingi ka ulit sa daddy mo gamot sa India.
May sakit ka kasi sa spiritual eh.
Maraming gamot sa India.
Babae at...
Una sa inyo magaling sa mga ano eh, generic style.
Meron kasi kaming kapitbahay doon ng ata sa akin.
Oh.
<laughs> Galit pa.
At, ha?
<laughs> May kapitbahay doon parang galit ata sa akin. Hindi ko alam kung ano kasi siya.
Ah, hindi po siya. Siya na po ang nagsabi ha. Siya na, narinig nyo ha.
Nakikiupa lang naman kami. <laughs> Tapos wala naman kami ginagawang masama sa kanila.
Wala. Lumalabas sa spiritual, may nagagalit na kapitbahay sa kanya.
Ay, pwede ba akong uminom nito?
Abo, inom ka.
Lumabas sa spiritual, totoo. Gorilla. O, yung, yung sinasabi mo, ayaw umi-straight yung katawan mo.
Yung sakit niya.
Galing po yun sa mga nerves niya. Ang tawag ko doon yung mga nerves po niya, mga ugat ng ipit.
Yung dito ko yung inaano yung
Kaya napipigilan. Okay na po ha. Hindi po yung kinulang ng kapitbahay ha. Baka narinig nyo lang. Naisipin niyo ng mga kapitbahay. May nagagalit lang sa kanya. Lumabas pa rin sa spiritual. Nilabas lang ni Magnetico. Pero hindi naman po tinuturo ni Magnetico na magalit siya sa kapitbahay niya. Ipagdasal mo siya sa iyong ama upang maging mabuting tao siya sa iyo. Okay na? Para makita niya ang kabutihan ng puso mo. Kasi nakikita niya yung anumang iniisip niya ng laban ng masama sa iyo. Palitan mo ng panalangin niyo sa kanya na mahabag siya at anumang demonyong pumapasok sa kanyang isipan ay naway huwag magwag ito. Okay na? Yes. Pastor, palayasin mo na.
Sir, bye-bye.
Thank you.
Taga saan kayo, sir?
Taga Guagua, Siran.
Siran.
Sige na yan, guwapo.
Salamat sa inyong pagtitiwala dahil sa kanyang paghatid sa pasyente.
Siya na.
Nalaman niya yung may gamutan pala dito sa three four three PUROK five Barangay Ascomo, Guagua, Pampanga. Araw lang po ng gamutan natin, Martes hanggang Sabado. Bye-bye, sir. Salamat.
Thank you.
Okay, lagyan na lang po siya ng
Ang galing galing.
Thank you po, Lord.